Yahoo! Good morning mga sisiw! Ang lalaki nyo na ha! Gising na ba si Bebang? Maglalaro kasi kami ngayong umaga eh. Bebang? Bebang? Bebang! Lumabas ka na dyan! Laro na tayo! Hoy Prencess! Bakit ka sigaw ng sigaw dyan? Kaaga-aga pa? Aling Sonya, nakita niyo po ba si Bebang? Maglalaro po kasi kami ngayon eh. Nako, siguradong tulog pa yan si Bebang. Mamaya pa yung magising. Ganun po ba? Oo, tanghali na yung babangon. Kaya ang mabuti, uutusan muna kitang magwalis. Dito lang sa may tapat ko. Oh, no! Hala, uutusan niyo ko? Gusto ko nga maglaro eh. Huwag ka mag-alala, Prencess. Bibigyan naman kita ng pera. Kaya hindi masasayang yung pagod mo. Talaga po, Aling Sonya? Bibigyan niyo akong pera? Oo naman. Sige po. Pero, bigyan niyo muna ako ng biskwit. Paunang bayad. <laughs> Para may lakas akong magwalis. Ikaw talaga? Manang-mana ka sa nanay mo. Sigurista. O ito. Salamat po. Konti lang naman tong wawalisan ko. Mga dahon ng kayumito. Kaya matatapos ko to agad. Yahoo! Prencess, ang sipag-sipag mo naman. Nagwawalis ka dito. Ikaw pala, Iska. Inutusan kasi ako ni Aling Sonya para linisin yung tapat ng tindahan niya. Ganun ba? Sige, bilisan mo para makapaglaro tayo mamaya kasama si Bebang. Ah, sige. Malapit na akong matapos dito.
One hour later.
Ayan. Malinis na malinis na. Wow! Aling Sonya, tapos na po ako magwalis. Ang bilis, Prencess, ha? Opo. Masipag po kasi ako magwalis eh. <laughs> Lalo na kapag may bayad. <laughs> Bakit ang dami naman ng kalat? Akala ko ba nagwalis ka na? Hala! Sino nagkalat niyan? Naku, linisan mo yan, Prencess. Masasayang lang yung bayad ko sa'yo. Malinis na to kanina eh. Bagan? O ayan, Aling Sonya. Tapos na ako. Ni isang dahon, wala nang nakakalat. Niloloko mo ba ako, Prencess? Ayan yung mga dahon, oh. Oh no! Madumi ulit? Ano ba yan? Ang hirap naman magwalis dito sa tapat ng kayumito. Panay laglag-laglag.
Meanwhile.
Oh no! Aling Sonya, ayoko na magwalis dito. Lagi na lang nahulog yung dahon. Hoy, Bebang, bumaba ka nga dyan. Akala ko may aswang na kumakaluskos sa bubong. Ikaw lang pala yan. Naku, yari. Narinig ako ni nanay. Mapapalo ako nito. Pasaway ka, Bebang! Pagod na pagod na ako dito. Ikaw pala yung nagkakalat. Sorry, Prencess.